Sa gitna ng gusot niya sa BIR, lalong umugong ang bali-balitang nag-over the bakod na sa minorya ng Kamara si Congressman Manny Pacquiao. Nakatutok si Sherrie Ann Torres.
Si Sarangani Representative Manny Pacquiao ang nananatiling pinakamayamang miyembro ng 16th Congress na may net worth na 1.770 billion pesos. Kabilang si Pacquiao sa mahigit 200 miyembro na mayorya ng Kamara. Miyembro siya ng PDP Laban na pinamumunuan ni Vice President Jejomar Binay. Naging bahagi ng mayorya si Pacquiao matapos niya iboto si Quezon City Representative Feliciano Belmonte bilang House Speaker. Pero ayon kay Minority Leader Ronaldo Zamora, nagbabalak na raw tumalo ng bakod ang pambansang kamao.
Yes, yung mga iba nagsasabi, but until he actually talks to us.
Sir, nagsasabi ng interest.
But then he's always been interested. Because he likes the way we take up public positions.
Ayon kay Yakap Party List Representative Carol Jane Lopez, isa sa mga malapit na kaibigan ni Pacquiao, umpisa pa lang daw ng 16th Congress, nais na ni Pacquiao na mapabilang sa minorya. Pero pinigil daw ang pambansang kamao ng mga leader ng United Nationalist Alliance o UNA kung saan bahagi ang PDP Laban. Ayon kay Lopez, nakadagdag sa interes ni Pacquiao na lumipat ng minorya nang ilabas ng Bureau of Internal Revenue ang warrant of garnishment.
Alam ko, alam na rin ni Cong Manny yan a week before, pero good thing na lang, no, hindi siya nagpa-apekto at maganda pa rin yung kanyang naging laban. And a few of us who already knew about it, we were really praying.
Oras daw na matuloy na sa minority bloc si Pacquiao, sabi ni Zamora, si Pacquiao ang magsisilbing koneksyon ng minorya sa mga taga-Mindanao. Ayaw namang ituring ng mga kaalyado ni Pacquiao na may politika sa likod na isinilbi sa kanyang warrant of garnishment ng BIR.
Siya ay nagdadala ng karangalan, siya ay nagdadala ng pag-asa sa ating mga kababayang nasalanta ng bagyo. Siguro naman dapat may konting courtesy o respeto man lang.
Sa isang text message, sinabi naman ni Speaker Belmonte na panghihinayangan niya kung ituloy man ni Pacquiao ang kanyang balak. Kahapon sinabi ni Belmonte na labas ang Kamara sa kaso ni Pacquiao sa BIR. Sa kabila ng kasong kinasasangkutan niya, nananatili pa rin daw ang suporta ng mga kapwa kongresista niya kay Congressman Manny Pacquiao. Katunayan sa Lunes, hindi bababa sa tatlong resolusyon ang babasahin dito sa sesyon ng Kamara at personal na bibigyan siyang parangal ng mga kongresista. Ibibigay nila ang kopyang ito ng resolusyon kay Pacquiao. Sherrie Ann Torres sa Katutok, 24 Oras.